Hindi, pag di kami nagkatuluyan. Hindi, pag di kami nagkatuluyan.
Hala, seryoso ka ba dyan Mikoy? Huwag mong isuko si Crista. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Seryoso ka Mikoy, wag mo naman sanang sukuan si Crista. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa tambalan ni Mikoy ngayon at Crista mga kalingap. Dahil kung hindi man si Crista at Mikoy ang magkatandem mga kalingap ay hindi anya manunood ang mga viewers. Which is may punto rin naman ito mga kalingap dahil mahal na mahal nila ang tambalan ng MiCris. At dapat ay walang sino man natitibag sa kanilang tambalang dalawa ngayon. Samantala marami rin ang nagkakagusto na manunood at nagsusubaybay sa tambalan nila mga kalingap na sana balang araw ay si Crista at Mikoy rin ang magkakatuluyan. At mayroon rin na nakapagsabi na si Erica at Mikoy anya ay bagay dahil sa pareho silang matatanda na. May punto rin naman ito mga kalingap at hindi pa talaga pwede si Crista sa ngayon dahil bata pa ito. Ngunit marami rin ang umaasa na sana matulad rin sana sila sa EDC ang tambalan ni Crista at Mikoy. Mukhang mangyayari talaga yan mga kalingap, lalo pa at si Mikoy at Crista ay napaka-solid ng sumusuporta sa kanila at kahalintulad pa nga ito sa supporters ng EDC dati. May napag-alaman po tayo mga kalingap na maaari ring mahihigitan at maging record breaker ang maipapatayo na bahay para kay Crista kapag patuloy itong sinusubaybayan at tuloy-tuloy ang pagtaas ng kanilang views mga kalingap. Sa tulong ng pagsuporta at panunood nyo lang mga kalingap, malaking tulong na po iyan para kay Crista, kaya tama ang ginagawa ng karamihan na nagmamaraton sa MiCris dahil doon, malaki na ang naitutulong para kay Crista mga kalingap para sa kanyang upcoming na pabahay ni Kalingap Rab sa kanya, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Mikoy seryoso na sinabi kapag hindi sila magkatuloy ni Crista ganito ang mangyayari, yan ang ating makikita sa video.
Limot ko na.
Babe, kamote na lang ipakain mo sa'yo araw-araw.
Ay, babaho na
Galing na po ako dyan sa kamote. Nagpara-surf na ako dati. Kaya-kaya ko yan.
2 buwan, 3 buwan. Ay, kaya Kailangan
Okay, 9 months. Why this, ano, half?
Sa hindi naman
4 months. 4 months.
Lagi lang Sisingit Sa tuwing tayo'y magkasama.
Ma'am Jijay. Shout out po. Walang stress.
Bakit ba kailangan ng rosas? Marami namang mag-aalay sa'yo. Upo na lang at aawit. Virginia Coleta Timbol, hello po. Hintay ng pagkakataon.
Pagkakataon.
Hayaan na lang kita.
Kandara.
Harapan naman ligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito. Baka makapiright ako. Sabay ang tugtog na.
Na ito pala si Ma'am.
No arms, no arms can never hold you more.
Grabe, walang tulugan. Ay, talaga po. Naglalay pa po si Coach Roy, oh.
Juliet Ravilla.
Walang tulugan talaga to.
Kalingap di. Oh!
Uy! Grabe si Kalingap D.
Magbalik, gusto mo magbalik? Sige, pwede. Walang problema. Ayan, please. Ayos eh. Huwag, baka makapiright. Patuloy muna natin. Kakapiright tayo ito eh.
Kahit pala ganyan, nakakamilig siya.
Ah. Hindi ganyan na-expect ko. Dapat yung pambatang tugtugin lang. Pambatang tugtugin! Sure! <laughs>
Happy birthday. <laughs> Happy birthday.
Ayun, nagkatuluyan ni Chris sa after 3 na ako magjojowa talaga. Ay, pambira. Hindi, pag di kami nagkatuluyan, si Coach Roy. <laughs> Nelinda Dealagdon. With a smile.